Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.
Magandang hapon Luzon, Visayas at Mindanao. Happy Friday po and happy Valentine's Day. Happy Hearts Day buong Pilipinas at mga nasa labas ng bansa. Kasama niyo po Cheska San Diego-Bobadilla sa programang Radyo Natin Town Hall. At bukod sa kumustahan natin dito, ay syempre babatiin natin ang lahat ng medyo busy-busy na ngayon dahil Hearts Day o Valentine's Day, maraming event. Kung hindi ka man may date ngayon, siguro busy sa trabaho, busy sa negosyo, ang daming nangyayari ngayong araw na ito. Kaya samahan niyo po kami sa thirty minutes na discussion ng iba't ibang issues of the land. Ano ba yung mahahalagang uh, mga diskusyon na dapat nating pag-usapan? Ano yung mga issue na dapat nating talakayin? Dito po yan sa Radyo Natin Nationwide at sa Radyo Natin Town Hall Meeting. Ngayon ay may mga pag-uusapan tayo ng mga issues at hand. Isa na dyan yung kalusugan ng ating mga kababayan. Kaya pakinggan po natin ang ilan sa mga update at balita tungkol dyan.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Ngayong araw ay ginugunita nga natin, bukod sa Valentine's Day, ginugunita din ngayon ang ikalimampung anibersaryo ng Philippine Heart Center. Yan po ay tinayo ng dating unang ginang na si Imelda Marcos noong nineteen seventy-five bilang bahagi ng pagsisikap na palakasin ang serbisyo nga pangkalusugan sa Pilipinas. Kasabay ho ng selebrasyon, layo ng Philippine Heart Center, katuwang din si Senator Imee Marcos, na makapagpatayo pa ng mga regional specialized hospital sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Gaya ho ng Philippine Heart Center, Lung Center of the Philippines, National Kidney and Transplant Institute o yung N K T I. Ganon din katulad ng Philippine Children's Medical Center at para sa mga uh, nasa probinsya, mas magiging malapit na ho at pinahusay ang mga serbisyong medikal para sa bawat Pilipino. Ginugunita nga ngayong araw, February fourteen, araw din ng mga puso or Valentine's Day, ang golden anniversary ng ospital na itinatag noong February fourteen ng nineteen seventy-five. Sa bisa ho yan ng Presidential Decree number six seven three ni dating Pangulong Ferdinand Marcos.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Sa kaugnay naman na balita, libo-libong bata naman na may sakit sa puso, nakatagpo na ho ng bagong pag-asa dahil sa libreng operasyon. Tinatayang nasa two thousand one hundred fifty-eight na mga kabataan o mga bata na may sakit sa puso, nabigyan ho ng libreng operasyon at pampagamot sa ilalim yan ng proyekto na Heart Warriors. Bahagi lamang yan ng uh, napakarami pang mga nangangailangan o yung bilang na two thousand plus, bahagi lang yan ng mas marami pa na mga kabataan o mga batang nangangailangan ng operasyon.
at atensyong medikal. Ngunit dahil nga ho sa programang Heart Warriors, ngayon ang mga batang yan bitbit na ho nila ang bagong pag-asa para sa isang mas malusog at masayang kinabukasan. Tuloy-tuloy ho yung programa ng Heart Warriors para mas marami pang batang Pilipino na nangangailangan ng tulong medikal at libreng operasyon ang mabigyan ng lunas at magandang kalidad ng buhay. Para sa mga nais makipag-ugnayan sa proyekto ng Heart Warriors o yung grupo na yan, isearch nyo lamang po sa website ang, uh, o sa website ng Heart Warriors of the Philippines ang karagdagang mga detalye. Pwede rin silang sundan sa Facebook, Heart Warriors of the Philippines. Ang Heart Warriors ay programa din ni Senator Imee Marcos.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Ngayong hapon kasama naman natin ang isang pediatrician na nagpapakadalubhasa naman sa pag-aalaga, pangangalaga at pag-handle ng mga batang may sakit sa puso. Ang nagpaunlak po sa ating discussion ngayong hapon, siya po ang Department Head ng Department of Pediatric Car- Cardiology ng Philippine Heart Center, isa pong pediatric cardiologist. Ang kasama natin si Doctor Juliet Balderas. Doc, magandang hapon po sa inyo, Doc.
Magandang hapon po sa lahat ng nakikinig dito sa radyo natin. At uh, salamat sa pag-imbita po sa akin sa magbigay ng enlightenment ang sakit ng mga puso ng bata ngayon sa Pilipinas.
Mm-mm. Oo. Ah, in love ang marami, Doc, dahil Valentine's Day, ha, Heart Month ngayon.
Tama.
Pero nakakalungkot din in a way na malaman na may mga bata, bata pa lang, ay meron na palang sakit sa puso. Kasi normally, di ba, Doc, ang alam natin, ang mga nagkakaroon ng heart problem, heart attack, yung medyo maedad na. Pero may mga batang may sakit sa puso, Doc.
Yeah, madami, no? Nung nag-aaral ako, sabi sa akin teacher, ang incidence ng uh, heart disease about one per one thousand. So, mula noon yun ang ginagamit ng incidence, no? So, nung napunta ako dito sa pag-aaral sa uh, sakit sa bata, sa puso, sa heart center, doon natin makikita na ang dami pala po may sakit sa puso. Depende sa volume ng mga pasyenteng natatanggap namin, no? About sa heart center, last year lang, how about ano kami, two thousand five hundred children ang aming na-admit para sa heart disease. Bukod pa yon sa madaming naghihintay ng opera sa aming outpatient department na galing sa iba-ibang uh, sulok ng Pilipinas, no? Siyempre, alam natin ang heart center, ang tinatawag po natin ngayon sa ating universal healthcare. Nagpe-prepare tayo sa universal healthcare. Ito, heart center pa rin ang tinatawag natin apex of cardiovascular health. At sa uh, past years namin, no, in the last since twenty thirteen, naging abala ang heart center sa pag-develop ng mga regional heart centers na kahit papano ay magkaroon ng ano ng pag-oopera ng puso, ng uh, sakit sa puso sa mga bata dahil po marami sila. So ngayon ang napupunta na lang sa amin eh mga advanced heart disease, no? So uh, may mga fifteen na po tayo na mga regional heart centers all over the Philippines. Nag-oopera na po sila ng sakit sa bata. Ang pinaka-common kasi na sakit sa bata yung butas, yung ventricular septal defect, saka yung nga namimitim, nangingitim, mga tetralogy of Fallot. So yun, eh, nagagawa na po ito sa mga regional heart centers. Umikot po ang heart center sa buong Pilipinas. Nag-umpisa kami para matrain po yung mga region. Ay meron na po tayong mga limang ano at uh, independent, no? Meron tayong heart center sa sa Davao, yung Southern Philippines Medical Center, sa Cebu, yung sa Vicente Sotto Medical Center, sa Ilocos, no, yung Mariano Marcos Medical Center, sa sa ano po sa Bicol, no, sa uh, sa Legazpi, yung uh, B R T T H, Bicol Regional Training Hospital, tsaka sa Cagayan de Oro, yung uh, Northern Mindanao Center, tsaka sa Iloilo, Western Visayas Medical Center. So uh, lahat po meron pong mga serbisyo, mga simpleng operasyon na yun sa puso, eh, nagagawa na po. At inuumpisahan po namin unti-unti yung mga ospital nyo sa region, uh, ay unti-unti namin din dinedevelop para maging independent. So lahat, meron na tayo sa Batangas, Batangas uh, Medical Center, sa sa ano po, sa Cabanatuan, no, sa P J G, uh, Doctor Potencio Medical Center, tapos sa sa Tacloban, no? Sa Tacloban meron din tayo sa sa ano, sa Cotabato Medical Center, sa Marawi po, nakapunta kami ng Marawi, sa Amai Pakpak Medical Center, sa Zamboanga, no, sa Zamboanga Medical Center, sa Baguio, no, sa Baguio, uh, sa Baguio General Hospital, sa Naga. So lahat po 'yon, mayroon na tayong fifteen, pati po sa Bacolod, no, sa Corazon Locsin. So lahat po kasama sa programa na ng uh, Regional Heart Center Development para magkaroon po ng libreng opera sa puso sa bata all over the country. Meron po kasi kami, meron po tayo yung PhilHealth benefit.
Yung PhilHealth Z-Benefit, uh, naumpisahan po yun noong twenty thirteen. So, halos sampung taon na po yun nag-aano, na nagkakaroon ng libreng opera sa puso sa bata. So, parang pag yun po, uh, ginamit sa mga region, magiging libre na rin po ang ano. O kaya tinatawag ng subsidized.
Mm-mm.
Pag meron naman kayong income na mas mataas sa fifty thousand a year at may kakayanan kayong magbayad, pero ang pinakamataas nila lang po babayaran, mga two hundred thousand to three hundred thousand sa private room. Eh, yung regular ano po, opera na wala yung sa subsidized ng PhilHealth, eh about mga seven hundred to eight hundred thousand. So, naging malaking bagay po yun para makatulong kami sa mga batang nangangailangan ng operasyon sa puso, no? So, since then, nakapag-opera na kami ng six thousand na bata using the program sa PhilHealth Z-Benefit.
Wow.
So, ngayon po nakikita namin na bukod dun sa mga simple, mas marami pa pong mga sakit ng bata na complex na tinatawag, at dun po kami nakatutok ngayon, no? After fifty years of Heart Center, dun na kami sa mga advanced care na tinatawag. Kung dati pinapadala natin sila sa ibang bansa, ngayon po nagagawa na po dito sa Philippine Heart Center. Kaya dati siguro ginagawa namin isa, dalawang batang opera sa isang araw, isang linggo. Ngayon po halos lima o anim na bata na inoopera sa Heart Center para sa sakit sa puso. Kaya kung tatanungin nyo ilan ang may sakit, ngayon namin nare-realize napakadami po palang may sakit sa puso sa bata na at least eh, ang gobyerno at ang Philippine Heart Center ay nakatutok para isa-isa po ay matulungan paano po maopera bukod sa pagdagdag sa galing ng mga doktor.
Mm-mm.
Siyempre po, eh, mga bagong kaalaman, no, sa critical care, pag-alaga para mas maganda ang outcome. Yun po, no?
Mm.
At maraming salamat sa pag-interview <laughs> sa amin para malaman din ng, ng ano, ng mga bata, mga nanay na may sakit sa puso ang anak na may pag-asa po ang kanilang mga
Oo. Mm. Oo. Dok, kailan ba nalalaman yan na may sakit sa puso ang isang bata? Lahat ba ng sakit sa puso ng mga bata, inborn po ang tawag dyan?
anak. Di naman lahat, pero karamihan, no, especially yung mga inalaga, yung tawag dito, congenital. Congenital, ibig sabihin mula nung pagkabata, ay meron ng sakit sa puso, no? Lumalabas yun pagkapanganak, no? Kasi nahihiwalay na sila sa, sa nanay, no? So nagiging independent yung heart nila. So yung dating nakadepend sila sa circulation sa mother, nawawala na yung pagkapanganak. So anong mga mapapansin nyo pagkaanak, pagkapanganak? Yung iba syempre nangingitim. Hindi sila nangingitim pagkapanganak, pero kung minsan nakauwi na sa bahay. Kasi yung isang structure doon, yung, ah, P D A na tinatawag natin, bukas pa siya pag sa bata. Pero after two weeks of life, nagsasara na. So nag-iisa na yung, ah, puso. So kung example, may merong, ah, defect yung heart niya, magiging mangingitim unti-unti. 'Pag umiiyak 'pag umiiyak nangingitim. Yung iba nakauwi na sa bahay, sabi wala namang murmur, pero pagdating sa bahay o kaya first follow-up may naririnig murmur. Yung murmur ay yung tunog sa puso 'no, naririnig naririnig yung, ah, passage ng blood through the butas. Tapos hinihingal po yung bata. So siyempre ang ang activity ng bata, eh, dede, 'di ba? Milk feeding, tsaka huminga. So 'pag hinihingal sila, napapagod sa pagdede 'no, yun din ang sinasabing mukhang nag-uumpisa ang heart failure. So, yung simpleng ano, activity ng bata, any disturbance sa yung sa pagdede 'no, so hindi niya naubos yung, ah, milk niya within thirty minutes to one hour, hinihingal, nagpapahinga o kaya mabilis huminga 'no, o kaya nangingitim 'pag umiyak. So yun po ang mga sintomas. Yung iba, 'di napapansin pero ang bagal ang bagal ano, tumaba, hindi tumataba, hindi lumalaki yung bata. So yun po ang mga sintomas ng chronic heart failure sa bata na
Oo. Pero Dok, once na operahan ang mga batang ito, kumbaga, ah, bagong pag-asa, bagong buhay na talaga yung mararanasan nila dahil hindi na madaling mapagod at lalaki silang okay, Dok.
Tama, tama. Tama kayo 'no. So parang binibigyan ng pag-asa yung bata na at least, eh, yung counterpart niya mga batang walang sakit, eh, ma-attain din niya yung pag-aaral, naglalaro.
Mm. Correct. Mm.
So yun yung mga objective natin na maibalik sila sa ano, normal 'no, normal life after an open heart surgery.
Oo. Dok, bukod dun sa tulong ng PhilHealth, yung Z, ah, PhilHealth Z Package, yan yung ina-avail ng mga kababayan natin, no?
Hmm.
Pag makapasa ka at yung mga requirements lahat ay naipasa mo at na-qualify ka, malaki ang maibabawas sa kanilang hospital bill, lalo na yung operasyon sa puso. Pero aside from PhilHealth Z Package, meron pa bang proyektong iba na pwedeng makatulong? Kasi totoo yan, Dok, lalo na sa mga probinsya, yan ang iniisip. Kawawa naman yung bata, kailangang maoperahan pero hindi kaya ng pinansyal, Dok.
Tama. Ah, talagang mahal ang ano, pa-opera sa bata kasi yung gamit ng ginagamit, eh, mahal talaga. Pero meron kaming social service 'no, yung social service namin, yung sustento na binibigay ng gobyerno sa heart center, eh, lahat po yun, eh, napupunta sa pagpapaopera. Pero yun, eh, bata tsaka matatanda. So, ah, bukod dun, dahil nga magandang magpa-opera at tumulong sa mga bata, no, may mga organization na willing talaga po mag-sponsor ng bata. Parang mas maganda po sponsor ang bata sa matanda, 'di ba? <laughs> Kasi parang feeling nila bagong pag-asa after an open heart surgery. Marami gaya po ng Heart Warriors of the Philippines 'no, very active po sila. Meron po silang, um, branch all over the country na tumutulong sa bata. So kami ay nag-mission, so madali naming nako-coordinate yung mga batang nangangailangan. So, maano din ang, ah, mga ma- maraming foundation na tumutulong, mga Rotary Club of the Philippines, mga global grants, yung mga Malasakit Center, 'no, Mending Kids. So yun po, madami pong, ah, tumutulong. At saka yung ano po, may uso po ngayon mga sa region niyo po kung mga legislator, mga legislator po sa congressman at mga senador, malaking bagay yun. Tumutulong din po sila sa kahit papaano, eh, mabawasan ang gastos ng mga pagpapaopera sa bata. So ngayon, eh, iniisip namin sana po ma-expand nga, sinusubukan din ng PhilHealth ma-expand ang coverage na, ah, additional benefits para sa pagpapaopera, para halos wala na po silang gagastusin na idadagdag para sa
Mm. Oo. At Doc, ah, anniversary pala, fiftieth, tama ba? fiftieth anniversary ng ah, Philippine Heart Center.
Yes, oo.
Ah, exciting yan kasi golden years. Ano ang aabangan ng ating mga kababayan sa mga susunod pang proyekto at susunod pang taon ng Philippine Heart Center?
Yes. So ngayon, fifty years po kami, 'di ba, nineteen seventy-five to twenty twenty-five. So ngayon, eh, maraming, ah, na nag-e-expand ngayon 'no, kung saan ano pa ba ang pwede naming ma-offer. Ah, ngayon, eh, magkakaroon na rin ng ano, ah, free heart valve surgery. Heart valve surgery ang ano, ah, inoffer ng PhilHealth na naibigay. Meron din po kasi tayong mga rheumatic heart disease, yung nasisira yung valve ng bata dahil sa sore throat 'no. Mga after ten years to fifteen years, dun lang nila nalalaman, eh, na kinakain po kasi ang valve hanggang hindi siya masyadong sumasara, nagkakaroon ng heart failure. So, ang kailangan operahan yung valve para sumara ulit ng tunay. So yun, mahal din po kasi yun. So, may coverage dun. Tapos yung, ah, pagpapaaral, tsaka sana expand pa, magdadagdag ng mga operating room 'no, para para mas madami pa kaming maoperahan at itutuloy namin ang project namin sa mga regional heart centers at matutukan ang pagpapaopera. Bukod doon, siyempre po ang pag-aaral ng mga doktor, siguro nangangailangan tayo ng dalawa hanggang tatlong heart, ah, pedia cardio kada region. So, yun din po 'no. So, sana po tuloy-tuloy ang, ah, heart center the next one hundred years para ma-expand, <chuckles> magkaroon ng marami pang, ah, kama, ah, mga bed occupancy, tsaka yung mga building, at tsaka yung pag-aaral para mas madami pang mabuhay na mga bata sa
Ayan. Mm. Mm. Oo. Para mas maraming matulungan. Kaya talagang privilege kami, Doc, na masamahan mo kami dito sa ating ah, updating na to, episode na ito kung saan pinag-usapan natin yung ah, mga bata na naooperahan na ngayon at halos lahat sa kanila dahil sa maraming proyekto, isa na yan yung Heart Warriors, e nalilibre po yung kanilang operasyon. So once again, Doc, maraming maraming salamat. Ikaw ang bearer of good news namin <laughs> this afternoon. Doc, thank you so much.
<chuckles> Okay, bye-bye.
Maraming salamat. Nakasama po natin si Doctor Juliet Balderas. Siya po ay isang pedia cardiologist mula po sa Philippine Heart Center. Maraming salamat, Doc.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Maraming salamat ulit kay uh, Doc na nakasama natin at maraming salamat sa limampung taon ng Philippine Heart Center. At sabi nga ni Doc, eh, mas marami pang taon ang pagsasamahan natin at maraming dekada, uh, hundreds of years na magsisilbi sa ating mga kababayan. Balikan lang natin ang iba pang balita ngayong araw na ito ng Friday. Nananatili kasi na pangunahing sanhi ng kamatayan sa bansa ang sakit na puso o heart disease, heart ailment. Yan ho ay ayon sa Philippine Statistics Authority. Dahil dyan, nananawagan din si Senator Imee Marcos na sana mas palakasin pa ang uh, kampanya para sa maagang pagkakatuklas, maaba, maaga at uh, abot kayang uh, gamot at mas maraming serbisyong medikal para ho sa mga Pilipino. Hinikayat din ni Senator Imee ang pamahalaan, ganun din yung private sector, hindi lang ho yung government ha. Palakasin din ang mga programang pangkalusugan upang mapababa ang bilang ng mga namamatay dahil sa sakit sa puso.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Kaya nga kanina nabanggit natin yung programang Heart Warriors, di ba may mga past episodes tayo, kasama din natin si Senator Imee. Diniscuss niya ano yung proyekto na yan, ano yung programa na yan na Heart Warriors, sino yung mga beneficiaries niyan. Sige nga, pakinggan natin, panoorin natin yung bahagi lamang nung uh, talakayan natin at kwentuhan with Senator Imee Marcos na ipinaliwanag niya, ibinahagi niya sa atin, ikinuwento niya ano yung proyektong Heart Warriors. Ayan, may, may mga sineselebrate kasi na literal at figurative kapag ganitong February, Sen, di ba?
Oh, 'di ba feeling romantic, ayan.
Feeling romantic at saka feeling uh, healthy dapat ang heart natin.
Oh, 'yan healthy-healthy ang mga heart kasi may Heart Warriors akong program. Alam ba ninyo yun, nakakaaliw. Meron akong, ah, program na tinutulungan yung mga bata na magkaroon ng operasyon sa, ah, kanilang puso dahil, ah, yung ibang bata congenital, may butas sa puso.
Hmm, puso. Okay. Oo.
Nangyari kasi sa akin, dalawa kong anak sa tatlo may butas sa puso.
Ah, okay.
Ayan, punta kami ng punta sa doktor kasama ng iba, hindi ko maintindihan, nadaan sa dasal.
Mm.
Ang swerte ko, dalawang taon, ah, biglang nawala tapos yung isang anak ko two and a half years naman, nawala na yung butas.
Wow! Ang galing.
Kaya lang, yung mga kasamahan namin na iba pang mga bata at mga nanay, andun pa rin sa clinic.
Mm.
Nakikita ko ang payat-payat ng mga anak, tapos yung mga blue baby, yung kulay itim yung labi, tapos hindi sila maliksi, hindi masyadong matatangkad.
Mm. Mm.
Sabi ko nga sa sarili ko, kapag nagkaroon ako ng pagkakataon, tutulong ako dito. Kasi kami, Sinuwerte. Eh sila naman hindi.
Mm.
Ang mahal-mahal pa naman magpagamot. So ngayon, tuwing may humihingi ng tulong, ayan, sa Philippine Heart Center, kahit papano nakakausap ko pa rin ang mga doktor doon, mababait sila.
Mm.
At, ah, yung nanay ko nagpatayo noon eh, yung Philippine Heart Center. Kaya ayun, tulong-tulong. Yun nga lang, kahit bayaran mo, kasi milyon-milyon din eh, ang mahal eh.
Mm.
Hindi talaga kakayanin kung, ah, walang tulong. Kahit bayaran mo, ang haba pa rin ng pila. Ang dami talaga nangangailangan.
Oo. Oo. So sa ngayon, wala pa tayo talagang, ah, programa ng gobyerno na tutugon sa mga ganyan, kahit man lang sa mga bata muna, wala pa?
Ang sa akin, ah, siguro nakakatatlong libo na ako na natulungan.
Mm. Sa yung kusa pa lang yun, Sen.
Pero kusa lang yun, ayun, Heart Warriors, kasi ang tatapang nila.
Oo.
Alam mo, ang saya-saya pag, ah, nag-work yung operasyon, para kang nag, ah, sindi ng ilaw.
Oo.
Alam mo yun, from dark to bright talaga.
Mm.
Kasi yung bata na mahina, na nakalugmok, abay biglang tatangkad, tataba, tapos makulit na, takbo na ng takbo. Ang saya-saya talaga.
Mm. Oo.
At, ah, enjoy talaga ako sa kanila.
Second chance in life kasi ang, ah, nakuha nila, Sen, eh.
Correct. At saka yun, sinasabi ko nga sa kanila, may mission kayo, magpakabait kayo, tumulong kayo sa komunidad, <laughs> at talagang hindi pa pang sarili ang dapat ninyong trabaho kasi binuhay tayo.
Mm. Oo. Tamang-tama na na-share mo yan sa atin, ah, Senator Imee, kasi ngayon ay, of course, February, alam ko iniisip nyo Valentine's Day, ah. Yan yung pinaka-highlight.
Hindi, pero magre-reunion kami.
<laughs>
Nagre-reunion kami ng mga Heart Warriors.
Ah, talaga?
Nakikita ko sila eh, pag lumalaki na.
Oo.
Yun ang masayang part eh.
Nakakatuwa naman.
At talaga, yun ang literal na nakakataba ng puso.
Mm. Napanood nyo ba o napakinggan yung episode na yan kung saan yun nga ibinahagi at kinuwento ni Senator Imee Marcos yung magandang programa? Sana tuloy-tuloy, no? Kasi sabi nga dun sa binasa natin kanina, two thousand and plus, sabi ni Doc na operahan na yan, almost three thousand. Na-cater na nila itong taon na to, pero marami pa, mas marami pang mga bata at hindi lang bata, mga adults din yung nangangailangan ng, uh, libreng medical assistance at libreng pagpapagamot, libreng operasyon para masolusyonan yung kanilang sakit sa puso. At eto ha, pakinggan naman natin yung mismong mga taong natulungan na ng, uh, grupo o ng proyekto ng Heart Warriors. Pakinggan, panoorin po natin at tayo'y, uh, ma-inspire, matuwa, mabless sa kanilang mga kwento.
Um, yung nanay ko kasi ang nagtatag ng Philippine Heart Center. Our commitment to world-class, uh, cardiac care and surgery has been long-standing. My family's been, uh, very committed to the establishment of specialist hospitals. Long, long ago, noong dekada setenta, Nagpa-survey kasi nung panahon na yon kung ano daw ang sakit na pumapatay sa mga Pilipino, kung paano nagkakasakit ang mga Pilipino. Siyempre at that time, ang number one lagi eh yung T B. Maalala ninyo, ah, lahat may primary complex, di ba? Pati, pati ako noon, lahat ng bata may primary complex. So yun ang number one problem. Nagkaroon ng uh, lung center, uh, which was then uh, coordinated and consolidated together with the Quezon Institute. Tapos, ang sabi, ang sumunod din ay yung Philippine Heart Center. At naalala ko pa, napakabongga ng kanyang uh, pagbukas because all the world, uh, uh, world's best uh, came over, and uh, everyone from Texas as well as South Africa, all the big stars in cardiology came over. Denton Cooley was here, and uh, even the transplant specialties came to Manila. Thereafter, of course, what followed were the Kidney Center and also the Philippine Children's Hospital.
Maraming salamat po sa lahat ng tulong, ah, pinansyal, ah, lahat po ng suporta. Ah, maraming maraming salamat po kasi kung hindi po dahil sa kanya, so hindi po magiging ano, ah, hindi po magiging successful yung, ah, operasyon ng anak ko. Go.
Nagpapasalamat po kami kay Senator Imee kasi isa po siya sa unang-unang tumulong sa amin ng unang opera po niya na pinaano, talagang wala po siyang ano, nung humingi kami ng tulong sa kanya, binigay niya po kaagad.
Maraming salamat po kasi isa rin po siya nahingian ko po ng guarantee letter. Nung naoperahan po siya ng, naoperahan po siya dito sa Philippine Heart Center. Maraming salamat po sa kanya.
Ayan naman talagang nakaka-inspire, nakakataba ng puso, 'di ba? Nakaka-healthy ng puso na marinig yung mga ganyang kwento. Sana nga mas marami pang tao ang gumaling, maging maayos ang kalusugan, gumaling sa sakit, lalo na sakit sa puso at lalo na yung mga bata na, 'di ba, as a, as a, as young as they are, eh, nakakaranas na ng hirap sa kalusugan. Sana nga magtuloy-tuloy na maraming tao, maraming grupo, maraming batas ang maipasa para sila ay maasistihan at matulungan.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
At yan na muna ang kabuuan ng ating naging discussion, kumustahan, updatean dito sa Radyo Natin Town Hall. Kabahagi po natin ang lahat ng uh, mga istasyon ng Radyo Natin Nationwide sa buong Pilipinas. Isandaan at mahigit na istasyon mula po sa Luzon, sa Visayas at Mindanao nakatuwang natin tuwing tayo ay may ganitong talakayan sa radyo natin na Town Hall Meet. At syempre ngayong hapon nakasama din natin si Doctor Juliet Balderas. Bukod kay Senator Imee Marcos, sila yung mga nagpaliwanag sa atin gaano ba karampant, gaano ba karami ang mga taong nangangailangan na masolusyonan yung kanilang sakit sa puso, lalo na ang mga kabataan. At syempre bumabati tayo sa Philippine Heart Center na nagse-celebrate ng kanilang golden anniversary ngayong araw na ito. At syempre bumabati din kami ng Happy Happy Hearts Day, Happy Valentine's Day Luzon, Visayas at Mindanao. Sa ngalan ng buong puwersa ng Radyo Natin Nationwide, magandang hapon, mag-iingat po kayong lahat.
Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.